So, pila muna tayo. Pila, pila. Mula maliit hanggang malaki. Mula maliit hanggang malaki. Oh.
Maglalato-lato challenge tayo rito sa Melchor.
Yes, yes.
So, ano tawag natin dito?
Lato lato Melchor.
Hey! Ayan, kasama natin si Boss Bong ng A S B Pet Shop.
At saka si Boss Gary ng G nineteen seventy-nine. Ako Pet.
Yan. Aqua Pet. Simulan na natin to, parang Bong, no?
Yes.
Okay, so guys, kaya ipapaliwanag natin yung mechanics ng laro natin ng Lato Lato Challenge sa Melchor.
Yung mechanics.
So, parang Bong, ikaw na bahala magpaliwanag.
Ah, so ito, ito yung mga mga kabataan natin na Melchor. So pwede natin pakilala isa-isa. Ayan. Ano pangalan mo? Froilan po. Froilan. Oo. Ikaw. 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 Ikaw.
Bobby po.
So ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim sila maglalaban para sa Lato Lato Challenge dito sa Melchor. Ang gagawin natin ngayon, sabay-sabay sila maglalato-lato. Ang unang matatanggal sa sa anim na yan, matitira tatlo. So, ang tatlong matagal, yun ang maglalaban-laban para sa premyo. Okay guys? So, sisimulan na natin. In three, two, one, go!
Ang lilipis na ito mga bata sa Melchor. Eh. Ayan guys, oh. Okay, ah.
Ay, fishball ah. Nawala na yung kaba nyo.
<laughs> Nawala yung isa. Ayun, ano. Mga malulupit talaga. Yan, lima na lang. Nabawasan ng isa. Up, up. Up. Out. Last four. Pwede pala to, pre, sa Pasko. Magpa-challenge tayo, no? Kahit sa matanda. New Year nga, no? Pwede, no? Ito ang mga malulupit sa Melchor ngayon. <laughs> Yan, ano, ayos maayos. Gamitin niya yung ano.
Galing ano. Oo nga eh. Si ate, si ate kasi ano eh. Relax, relax na relax si ate eh. Ang, ang, ang matindi dyan, yung, yung mananalo pa talaga.
May mananalo.
Yung, yun yung nakakapagod doon yung huli.
Oo.
Tagal na rin.
Siguro may mga ano na, three minutes na.
Ayaw na tubig.
May mga three minutes na siguro. Ligtas na ba?
Ayaw na tubig. Pag natanggal yung isa dyan, pwede sila mag-stop. Kasi ano na eh.
Ah, yun na yung tatlong final eh.
Oo, best of three. Bali, hinihintay na lang natin kung sino matatanggal sa huli. Oo, pahinga ng konti.
Final.
Init eh. May, may cheer si ating lato-latong maliit. Oh. Ayan si ate. Oh. Dito tayo sa G nineteen seventy-nine Aqua Pets Marilao. Collaboration with A S B Pet Shop. So, ayan, available ang high protein dito. Ayun, may natanggal. Ayun, may natanggal. Okay, oh, stop na. Ng- ngayon, kayo yung maglalabang tatlo sa final round. Okay, o, pahinga muna.
Twelve seconds later.
O, natanggal ka. <laughs> Ikaw, ano masabi mo? Bakit ka natanggal?
Napagod
Ha?
May pako po kasi sa ilong.
<laughs> Ikaw, bakit ka natanggal?
Nagkamali po.
<laughs> Nagkamali. Ayan, yung tatlong tanggal. Natapos na yung elimination round. So, susunod, final round. Yung tatlong naiwan, yun yung maglalaban-laban sa ating pa-premium mara.
sa sa mga papremyo. Pa, pa, pa-premyo ng G nineteen seventy-nine.
Aqua Pets, tsaka ng A S B Pet Shop.
Yes.
So, yun, guys, uh, hintayin nyo. Sino mananalo sa final round.
Papahinga muna sila.
Papahinga muna sila. Okay, alright.
A few inches later.
Final round na tayo, parang Bong. So, ano mechanics?
Bali ngayon, nakapagpahinga silang tatlo. Uh, maglalaban-laban sila para sa premyo. Uh, ang unang matatalo, ma ang unang matatalo siya makakatanggap ng pinakamababang premyo. Yung pangalawa, yung pangalawang mababang premyo, at pinakahuli, yung mananalo, yun yung pinakamalaking premyo. Kaya lang ha, pag sinabing game ha, one, two, three, go. Ganun na. Okay. Ano to ha? Pag hindi, pag nagkamali, tanggal na ha. Okay. In three, two, one.
Final round.
Naka-chat. <laughs>
At si Ate Tita. Ito.
Papato pre.
Ten years. ten minutes.
one minute and fifty-three seconds. Sukat din naman ito. <laughs> Mahaba bang editing to?
Napapatulog to eh.
Mahaba bang editan to? <laughs> Taas yung ano, kaliwang kamay, oh, itaas, oh. Oh, itaas yung kaliwang kamay, oh. Oh, oh baba, baba, baba.
Three days later.
Kendeng, kendeng. Seryoso eh. O, dapat kaldag-kaldag naman. Kaldag, kaldag, kaldag.
Hindi. Bigyan mo sila na ano, yung tataas ng gano'n. Kasi kaya nyo ba gano'n?
O, taas kaliwang kamay ulit.
Hindi, paikot, ikot, ikot sila.
O, baba. Ikot, ikot. Isang ikot. <laughs> Para si eighty ah. <laughs> Ayan na.
Ayan na, ayan na, nalito na.
Pag pinatalon to, may matitigil to. <laughs> Ayan ang pinagkalabanan. Oh, six minutes na.
Ito inspirasyon, no?
Mhm.
Inspirasyon! Hindi, yung, yung pangalawa, kasi mananalo. Kasi nanalo siya nung may ginawa eh. Hindi, one fifty na lang.
Refill down, refill down.
For the win! For the win!
So, seven minutes na, pre.
Ayan na.
Dapat nag-ano na yan, dancing konti.
Ayaw ko sumayaw.
Para ano, concentrated eh, masyadong concentrated.
Ah, seryoso na. Ah, seryoso na sila.
Ikaw, tingin dito sa akin. Ikaw iikot ka pa gano'n, pa gano'n. Ikaw pa gano'n. Okay, ikaw. One, two, three.
Magaling, pre. Magaling.
Bilangan mo sa kabilang ito.
Ah, ang galing, ang galing umikot. Ha? Ah, hindi nila kaya.
O, countdown na lang.
Hindi.
twenty. Pababa, para parehas na lang.
Alin?
Parehas na sila mananalo.
Uy, huwag kayo magano dito, concentrate kayo.
Hindi, kaya nila yan.
O, ayaw ko. Sige. O, tuloy lang daw eh.
Oo.
Kung sino nakakataas ang panalo, oh, nakaganon, oh.
Ah, doon na, huwag kakatalo, no?
Oo. Mahirap-hirap yun. Kasi yan, kung ano yan, magkakagina.
Ayun, no?
Hindi lang yan, ano, kung sino makakatulog, kailangan nyo.
Hindi, ganito. Para meron, meron ano, dito ka. Dito ka.
Taas pa, taas pa, taas pa.
Yan. Hindi, pila kayo dito, ano. Yan. Ikaw muna. Kaya alis dyan, alis dyan. Lalakad kayo hanggang motor ha. Tatlong balik para malaman natin. O, sige, one, two, three, go.
Sabay kayo, ayan.
Sabay mo kami.
Lalakad. One, two, three, go.
Okay na, sige. So,
Okay, balik. Ayan na. Nagkagulo na. Hanggang tatlo. Okay, isa pa.
Next. Magagaling ka, pre.
Ayan na. Isa pa.
tingnan mo. Hindi ba,
Last.
Ay, hindi lang lang ako. Sabi ko, hindi sila magkakatalo eh. Pataas mo yan.
O, ito. Ay, ay. Ha? Ha? Okay lang yun.
Paano?
O, game mo. O, yung geto ha. Naka, nakaganon. Nakaganon ha. Taas pa. Taas. Pero hindi na, hindi, hindi na. Hindi na. Bababa. Okay. One, two, three, go! Pwede mo baba yung kamay mo yan.
<laughs> May nanalo na to.
Ano ba ito, uy? Ayan na. Ang makababa na ng patalo.
Oo, oo, oo. May
Ang makababa ng patalo.
Ay,
Nagbibigay ka dyan, friend.
Ano, countdown na to, pre. Para parehas lang sila.
Hindi.
Ah, pag bumaba yung paa.
Oo, talo.
Ah, pag bumaba yung paa, talo.
Ayun na, bumibili na sila eh. Oo. Mahirap kaya yan.
Patigasan na to. <laughs>
Mahirap kaya. Pwede yung ganun. Oo, oh, ayun na.
Oo, oh, ay, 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 ay.
Oh. <laughs> Okay. <laughs> Nagkakasabay-sabay ito eh.
Ang una ko.
Ay! Ay! Nanalo! Ayan, congratulations, kuya. Okay na, nanalo ka na. You're right.
one fifty.
one fifty.
Hindi, hindi madali yun kasi nakaganito.
one hundred.
one hundred.
Ano, ano sabihin nyo? Patamaan na yun.
Yan, syempre may pamerienda tayo, guys. Ayan, oh. Bye-bye.
Ano, nandito tayo na.
Bye-bye na, saan ulit?
Oh, balik na lang kayo mga bata.
Mga bata! Bye-bye!